Ito maganda dito sa akin talaga.
Ayun yung tinda ng Coke, oh. Hindi na ba talaga matanggal yung mga itim-itim na yan?
Hindi talaga kulay na yan, te.
Hindi na talaga matanggal yan.
Ganyan talaga kulay ng ano niya.
Alam mo sino magaling Ate Erika? Sabi ko.
O, ayan, si Erica, napakaingay niya.
Sino yan?
Ayan yung kasama naming maingay.
Maiganda naman.
Saan banda?
Pera. Ay, ito i-Gcash mo one hundred. Maglalaro na lang ako dito. Oh. Bigyan na lang ka one hundred mamaya.
Ayan, nang buburaot pa.
one hundred.
Ano gagawin?
Gcash mo ako. Maglalaro na ako dito. Oh. Naantok na ako eh.
Ito na yung nilinis.
Sige, darling. Darling, kung maganda.
Just wait for a while.
No? Saka na ako dito na nakakuha naman ng wig ko. Saka na namang artist niya.
Hi, Lay! Subscribe nyo si Lay. Lay, mga Lele. Lay, ilang followers ka na, Lay? Or, meron na ba?
Wala pa.
Wala pa. Kala ko mayroon na. Wala nang karga nga. Oh. Slowly but surely.
Eh, Ben!
Ayan yung kasama.
Si L B na siya.